Assalamualaikum everyone. Mayroon po tayong panibagong vlog patungkol dito sa binili nating Panther. Ano po yung kahalagahan nito, itong power on delay sa Starlink? Mayroon po tayong nabasang post sa ating followers na nasira po yung kanilang Starlink dahil sa power disruption o dahil sa nagba-brown out ang kanilang kuryente. So, paano po ba natin protektahan at alagaan ang ating Starlink? Basahin po natin ang post ng ating followers. Hi po, kakabili ko lang ng Starlink, nag-brown out sa amin, tapos nung bumalik na ang electricity, ayaw na mag-on ni router. May nakatry na ba ng ganito? Pa-advise naman. Thank you in advance.
Subscribe to my channel.
Una po sa lahat, mga katropa Starlink, lahat po ng mga appliances o mga dikuryente na gamit ay prone po yan masira sa on and off ang kuryente natin. Especially dito sa Lanao, ang electricity po natin is hindi po siya stable na maintain. Mayroong oras na papatay-patay yung ating kuryente, so ang ating mga appliances ay hindi po sila safe at protected. So kailangan nyo po ng ganito, ng power on delay na Panther. Nabibili po yan sa online, sa ilalagay kong description, link sa description kung saan ito mabibili. Itong power on delay, ito po yung magpoprotekta sa inyong TV, flat screen TV, sa inyong refrigerator, sa lahat po ng mga appliances na mga mamahaling appliances ay kailangan mayroon kayo nito. Pwede rin po nitong isaksak yung extension wire na maraming saksakan, tapos doon nyo na lang po isaksak ang mga appliances na pwede nyong gamitin. Ang kagandahan po dito sa power on delay na Panther is mayroon po siyang ground na tatlo po yung saksakan niya. So mayroon siyang ground. Yung Starlink na socket po ay mayroong tatlo yung saksakan niya dahil galing sa ibang bansa. Pagkagaling sa ibang bansa gaya ng Amerika, sa Saudi Arabia, tatlo po yung saksakan niyan. So hindi nyo na kailangan tanggalin yung socket ng Starlink, yung ground niya, para isaksak dito sa, kasi ang gamit natin dito sa Pinas, mga saksakan natin dito, dalawa lang po yung saksakan natin dito. So yung iba, tinatanggal nila yung socket na ground ng Starlink, tapos saka nila isaksak doon sa mga socket natin dito sa Pilipinas na dalawa lang. So ngayon, itong Panther, ang pinaka Mahalaga sa lahat ng mga may Starlink kasi ang Starlink po ay prone po yan sa kapag malakas yung voltahe na pumasok, pwede pong pumutok yung kanyang motor o pwede pong masira yung kanyang mesh router o di kaya yung kanyang dish. So kailangan po natin ito para maalagaan ang ating Starlink. Ang Panther po dyan sa Shopee na link na ilalagay ko dyan, dyan po kayo mag-order. Kasi ang daming doon sa group ng Starlink sa Pilipinas, maraming mga nag-post doon na nasira yung kanilang Starlink dahil sa power disruption. So ang problema naman, pagka mayroon pong warranty na pwedeng isauli, yung pwedeng i-refund or isauli ang ating unit na Starlink sa mismong company, tapos mag-aantay po kayo ng 2 to 3 months bago mapalitan yung inyong unit. So para hindi kayo magka-problema, gamitin po ito ninyo, itong Starlink standard na power on delay. Ayan, power on delay na Panther para hindi masira kaagad ang inyong Starlink. Sana itong video na ito ay nakapagbigay sa inyo ng mabuting kaalaman patungkol sa paano natin alagaan ang ating mga Starlink.